Nalimot mo. Yung puso mong kitang lumisan. At ngayon, putang ina, may kapiling ka ng iba!
Malutong ang pagmumura ni Daniel Padilla na feeling ng mga netizens ay para pa rin sa kontrobersyal na hiwalayan nila ni Kathryn Bernardo. Hot topic ngayon ng mga marites sa social media ang viral video ni Daniel habang kumakanta sa kanyang birthday celebration kamakailan na ginanap sa Batangas. Sa video, makikita at maririnig nga si DJ na kinakanta ang kanyang favorite song na Hinahanap-hanap Kita ng River Maya. Maririnig sa background ang palakpakan at hiyawan ng mga taong dumalo sa kanyang birthday party. Halos lahat ng nag-comment sa naturang video ay nagsabing siguradong may connect pa rin ang pagmumura ni DJ sa breakup nila ni Kathryn. Ang feeling ng mga netizens, connected din ito sa mga balita na nagkakamabutihan na raw si Kathryn at ang Asia's multimedia star na si Alden Richards. Naniniwala rin ang kanilang mga fans na sa muling pagsasama ng kathden para sa part 2 ng blockbuster film nilang Hello, Love, Goodbye ay mas mapapalapit pa sila sa isa't isa, lalo pat pareho na silang single ngayon. Sa panayam kay Kath ng Mega Magazine, sinabi ng dalaga na okay na okay na siya ngayon. "Now, where I am is exactly where I am supposed to be. February for me is the new January, parang yun yung tapos na. I know that I am okay. I can say I am healed. You have to experience all the process, all the pain, lahat, but I always make sure that when it comes to my work, nothing is affected," aniya pa. Tungkol naman sa isyu ng pagpapatawad, ang lalim kasi ng word na forgiveness. For me, you can forgive people who deserve it. But when I forgive you, it doesn't mean that I have to keep you in my life. I forgive you for my peace of mind, for clarity, and for everything, but it doesn't mean na pwede kang bumalik, it depends. I'll just keep my distance, you keep your distance, we're okay like that. I mean, kunwari, I got hurt, why would I allow you to come back? It depends, it's a case-to-case basis, sabi ni Kath. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload. Salamat!